Lalabas tayo. Mag-lunch. Ito, maglalagay tayo ng shabu sa ating kilikili. Menthol siya. Bis-bis muna tayo. Uy, bawal manilip. Bilis-bilisan natin at gutom na ating mga alaga. Ayan. So, ito yung magdadala lang tayo ng 100. Tapos, syempre, susi. So, ito maglo-lotion muna tayo. Para naman hindi tayo magkabakat-bakat sa ating mga katawan na puti-puti. Kaya, sige lang, push mo yan, pabango at ang anting-anting. Siyempre, buksan na natin mga ating mga dadalhin. Ayan, ito na po. Mainit na mainit po sa labas. Ayun, kitang-kita niyo ang araw. Sobrang init. Wala din payong, di na nagdala kasi nga malapit lang. Yan, maglakad po tayo. Dito na po tayo sa kalye. Ayun. Paliko na po tayo. So, bali doon lang yung bahay namin. Yan. Sa may Frank's, makikita nyo, yung sa may burger, liliko po tayo doon. Siyempre, pagliko natin, ayun, kita na ang Carol's Eatery? Eatery ba yan? Tama ba yung pronunciation ko? Carinderia. So, nakatawid na tayo. Ito na yung mga gulay at karne. Marami tayong pagpipilian, maraming choices. So, ang aking orderin ay may bopis dun, no? So, laing tsaka bopis. Dito na tayo magbabayad. Isa't kalahating kanin ang kinuha ko. So, ang total ng lahat is 88 pesos. Kasama na ang RC. Ayan na 100, naabot ko na. Siyempre, yung sukli ko ni ka mamaya. Lagyan natin ng sukang sili para mas lalong umanghang. Kasi nga, sobrang dami na ng sili ng bopis na in-order ko. Bago lahat, magdasal po muna tayo. Sarap, di ba? Gutom na gutom na, pasensya na po. Ganun talaga pag hindi kumain ng breakfast at umabot na ng lunch ang kain. Yan ang sili. Saan ka pa? Tinayan, tapos na. Nagmamadali.